Huh. Asawa ko ho si Manuel. Tatay ho ng anak ko. Kaya yung perang yon sa amin ho, hindi sa inyo, hindi rin ho sa inyo, inay, kundi sa amin ng anak ko.
Huwag mong maswapag-swapag ng pera ng anak ko. Huwag mong kakamkamin yan dahil sa kanya yan. Tandaan mo, ako nagpalaki sa anak ko. Ako nagpaaral sa kanya. Ako nagpakahirap sa anak ko. Nagpakahirap sa anak ko.
Alam ko! Alam ko naman ho lahat ng sinasabi ninyo dahil may anak din ako eh. Yung anak ko ho, palalakihin ko, pag-aaralin ko, pero hindi ibig sabihin na bibigyan ko ng obligasyon at responsibilidad yung anak ko paglaki niya at huhututan ko ng pera. Hindi yun ang obligasyon ng mga magulang. Ang obligasyon ng magulang, mahalin, paaralin, palakihin at pabahayin ng anak nila, hindi para hututan ng pera, katulad ng ginagawa ninyo.
Sige! Bastusin mo ako! Gipitin mo ako! Hmm. Baka akala mo, hindi makakarating ito kay Manuel ko? Tingnan ko lang kung hindi ka niya hiwalayan.
Ay sige, magsumbong kayo! Gusto niyo samahan ko kayo?
Anak.
Sumusunod ka na, inay eh!
Diyos ko! Anong pamilya ito?